Baka ikaw sabit ka dito sa flood control.
Oh.
Wala po kami, hindi po kami sabit dyan. Ang mga project ko ay 30 million. Do you remember that? You were asked, Miss Jose.
Yes, Your Honor, because I am of honest belief na wala po talaga kaming
You were not, and din, bakit nababanggit ang pangalan mo dito ngayon? Eh meron ka palang kinalaman dyan sa mga proyekto sa Bulacan na yan. Why didn't you tell us straight up?
Oh, nako. Nako, galit na galit na.
Eh, had you told
Oh, nadamay tuloy siya. Oh, galit na galit na. Galit na galit na yung senador, oh. Kasi naman, ba't mo nang binanggit yung pangalan? Ikaw talaga, oo.
Nagulat po talaga ako dahil wala po kaming pinasukang project. We never joined any bidding. We never
Ayun, tama naman eh. Nakikita nyo dito yung picture? Sinasabi ni Erwin, eh kasangkot ka pala eh. Kasi tinanong daw muna. Kasi tandaan ninyo ha, at bago lang yan, nangyari yung CCTV na yan. Kasi kakaupo lang senador ni Erwin eh. At issue na yung flood control. So tama si Erwin na tinanong niya, kung ikaw alam mo sabit ka, kung alam mo may problema ka, pupunta ka pa ba sa Senado para ipipresenta mo yung sarili mong gumawa ng proyekto dyan?